Isang magandang gabi po sa lahat po ng mga breeders dyan at nandito na naman tayo, papakita natin sa inyo ngayon yung mga nakolekta nating mga eggs kanina. Ano po? Sa araw na ito, bali isasalang na natin ngayon sila sa ating chiller. So ang mangyayari ngayon, ipapakita ko po sa inyo yung paraan po namin kung paano po namin ginagawa bago natin ilagay doon sa chiller yung mga nakolekta natin mga itlog. So ngayon, papakita natin bakit nga meron tayong toilet paper ano. Yung ginawa natin sa toilet paper, ginawa natin yung sa ganitong paraan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim na partisyon, hinati natin sa dalawa bali. So ang gagawin natin dito, kukunin natin yung eggs na nakolekta natin kanina, konti lang ito, kahapon yung marami, ano. Oh. So ang gagawin natin is babalutin natin siya. Ang bawat isa ay babalutin natin. Ganito po yun, ginagawa namin. Sa paraan po namin ito, ano. So, ganito po. Dahan-dahan lang at huwag magmadali. Ayan. I-roll lang natin, dahan-dahan lang. Ayan. At saka, pipilipitin lang natin yung dulo. Sa kabila naman, ganyan. So, ganito lang po. Ito na po ang mangyayari ngayon. So, tandaan nyo lang po kung saan yung matulis, kailangan nasa baba din po yan. Hindi po pwedeng ibalik rin natin. So, ganun pa rin yung proseso, ulit-ulitin lang po natin. So, baka may magtatanong dyan, ba't gabi, ano? Kasi sinusunod namin yung ano talaga. Yung procedure namin is magsasalang kami darating ang pangalawang linggo, ganun ding oras, kukunin namin doon sa chiller ng gabi, ilabas namin yung itlog, pabayaan na namin hanggang mag 24 hours, ano? Hindi po natin pwedeng punasan yung itlog, uulitin ko. Pabayaan lang po natin, kung bagang tawag dyan sa English, air dry lang. After po ng 24 hours, pag nakita na po natin na tuyong-tuyo na po yung itlog, saka lang po natin isasalang doon sa ating incubator. At dito naman po sa atin, yung incubator po kasi natin, ito, 100 capacity lang po iyan. So, alam niyo naman, backyard lang po tayo, ano? Pero sa ganung paraan, eh, at least makontrol rin natin yung production natin kasi hindi naman ganun kalakihan po yung area natin. So, ang ginagawa natin, kailangan po i-kontrolado lang at hindi po kami kaya nga po kami nagsiselect talaga ng mga gagamitin naming materyales. Hindi po kami basta-basta na, for your information, hindi po kami humihingi. Bumibili po talaga kami ng materyales po namin. So, ito na po, papakita ko na din sa inyo ngayon kung paano natin ilagay doon sa chiller.
Sundan niyo po ako. Buksan natin yung chiller. At saka doon sa pinakababa po, yung vegetable na part na yan, yung section na yan, doon po natin ililagay yung mga naipon nating itlog. So, buksan po natin. Medyo marami-rami na sila, oh. Ito, ilalagay na natin sila. Tandaan niyo po, every morning na bukasan, kailangan baliktarin na naman po natin yan. Hindi po pwedeng ganun posisyon palagi, ano, para hindi dumikit. Kailangan incline palagi. So, for now, ganun lang po muna. Hanggang bukas.